Hi, morning guys. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga guys kasi medyo maaraw. Ayan guys, magtatanim po ako ng Monstera. Ito guys, may dala ako. Oh. Buhay na to kasi nakakapit siya rito guys. So galing sa bahay. Ayan, galing pa to guys sa Maynila. Dinala ko to rito sa Cavite. Ayan, tatanim ko guys rito sa unahan. Ganda na guys oh. Sana walang kumuha. Nagiging giant na guys. Dito ako guys, uh, ang mga tanim ko sa gulong. Bala ko dito guys, idikit sa puno. Ito guys oh. Ano to guys? Nara. Malaking nara. Yung iba guys ay mahogani. Dito ko na lang sa guys ididikit. Bala ko sa guys idikit dito. Sana walang kumuha guys oh. Ayan. Diba guys, ang ganda. Buhay naman to guys kasi nakakapit na to sa ano eh. Sa kahoy. Pinutol ko lang sa guys sa puno. Buhay na to kasi nakakapit siya rito guys oh. Oh. May ugat na oh. Dito ko lang sa guys ilalagay. Ayan, didikit ko siya rito. Para dito siya guys umakyat. Sana walang kumuha. Papako ko siya guys dito. Pwede rin itali lang. Guys. Guys, yung bagong tanim na syngonium, medyo lanta pa. Pero mabubuhay naman yan kasi naulan ngayon. Ito na guys yung mga tanim ko na snake plant na wala sa paso. Oh, may mga anak na guys oh. Nakakatuwa. <clears throat> Tataba yung anak. Yan. Dito lang ako guys. Ito lang iba-vlog ko sa inyo ngayon guys. Ang pagtatanim ko ng Monstera Deliciosa. Guys, yung Monstera Deliciosa, yun siyang Monstera sa na may variegation na kulay dilaw. Minsan papakita ko sa inyo guys. May kulay dilaw yung dahon. Buti guys, nakita ko yung uod guys. Oh, kinakain ito oh. Buti nakita ko kanina. Kung hindi, ubusin niya to. Hmm. Guys, ang ganda guys. Oh. Buhay na to guys kasi nakaugat siya sa puno. Ayan. Didikit ko siya rito guys sa nara. Nara ito guys. May nabuhay na baging. Hmm. Lalagyan ko lang guys ng bato yung puno. Pwede siya itali, pwede ko rin ipako guys yung dulo. Tapos itong kahoy guys, ibabaon ko dito. Sana walang kumuha. Kung may kumuha man, talagang ganun, sana alagaan niya. Buhay naman ito guys.
Ito guys, yung iba na snake plant. Ito guys, oh, yung tanim ko may anak na oh. Ayun guys, oh, ayun, may anak na guys sa dulo. Ito guys, yung ibang snake plant na wala sa gulong, may anak na guys, oh. Ayan oh, oh. Yun, sumisibol na. Ito guys, may mga anak na. Ito guys, anak na yan oh. Oh, may anak na na. Tatlo. Tatlo na yung anak guys na bago. Malalaki na. Syngonium din to guys. Tinanim ko lang kahapon. Sana mabuhay siya. Umakyat siya sa puno. Ito guys, nara din. Minsan dito guys, ang tanim, magkakasunod na nara. Tapos may salit-salit na mahogany. Laki na guys ng nara oh. Laki na ng puno. Okay guys, hindi ko na pakakahabaan. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat guys sa suporta nyo. Para na rin kayo nakatulong sa pagtatanim ko kahit wala kayo rito. Hanggang dito na lang po. Nakapag-jogging na po ako. Monstera, paalam na sa'yo. Sana walang kumuha sa'yo.